Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Elisa, isang guro dito sa Pangasinan, at ako po ay magbibigay sa inyo ng kaunting kaalaman with regards sa generous giving o yung tinatawag nating tithes and offering. Ang tithes po ay ang ten percent of our income na natatanggap at ito po ay dapat na maibigay or maibalik natin sa Panginoon. At ito po ay binibigay sa simbahan kung saan ikaw ay natututo na at lumalago sa iyong pananampalataya sa Panginoon. Meaning to say, ito po ang tinatawag mong home church mo. Then, ang offering naman po ay ang maaring ten per, higit pa sa ten percent of your income or depende sa kung ano ang naayon sa iyong kalooban na i-offer sa Panginoon. At ito ay para mas ma-, masiksik pa, mas liglig pa at masagana pa ang pagpapalang matatanggap mo mula sa Diyos. Katulad ng nakasulat dito sa Biblia na matatagpuan natin sa Pangalawang Korinto, verse, ah, chapter nine, verse eight, verse six to eight, na sinasabi doon na ang nagtatanim ng kakaunti ay aani rin ng kakaunti. Ang nagtatanim naman ng marami ay aani ng marami. Ang bawat isa ay magbigay ayon, ah, ayon sa kanyang puso or ayon sa kanyang pasya na maluwag sa kanyang kalooban at hindi napipilitan lamang sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. Magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay, higit pa sa iyong pangangailangan upang mas sumagana kayo para mas para sa mabuting gawa na naayon sa Panginoon. Napakaganda po ng, ng mensahe na ito ng Panginoon sa atin at ang gawaing ito ay nakita ko po at natutunan ko rin po Pangi-, dito sa S N J na ito, sa simbahang ito. At sa tagal po ko na rin dito sa simbahang ito, ah, proven and tested na rin po ito dahil tunay po na kapag ito ay inobey natin, yung scripture na to sa buhay natin, ay malaki yung pagbabago na ibibigay ng Panginoon sa buhay mo at sa buhay ng iyong pamilya. At, ah, sa ganun nga, tulad ng binanggit na mahal ng Panginoon at iniibig ng Panginoon ang generous giver, ang taong nagbibigay ng may kagalakan sa kanilang kalooban. At masarap po na ito yung mai-practice natin sa ating buhay sapagkat yung, yung pagpapala na ibibigay ng Panginoon sa atin, yung blessings na ibibigay sa atin ng Panginoon ay higit pa sa ating inaakala. Ayan po ang ating mensahe na gustong iparating sa atin ng Panginoon with regards sa ating tithes and offering. Isang magandang uh, umaga po muli at mapagpalang linggo pa sa ating lahat.